Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po sa inyo ngayong Trusting Tuesday. Kamusta na po kayo? Sabi nga, laging magtiwala sa Panginoon, ano? Sa Kanya ang pag-asa, sa Kanya ang buhay, <laughs> sa Kanya ang direksyon. O, di ba? Kay Lord tayo. So, kung kayo pa'y nakikinig ng programa gamit po ang Transistor Radio, PM Radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po yung ating programa mula po yan sa One Corporate Center mula po sa Pasig. Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao at PM Radio, Transistor Radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. Pero kung kayo po ay nakikinig gamit po ang Facebook live streaming, syempre, kung malakas po ang inyong internet connection, nakukuha niyo po ang ating programa maliwanag. At hindi lang po kayo ha, mula Aparri hanggang Jolo, pati po yung ating mga kaagapay at kagabay na nakikinig sa atin mula po sa iba't ibang lugar, dyan po sa iba't ibang bansa sa mundo. Real time, 5:30 to 6 sa atin at sa oras po nila, di ba po? So salamat po ulit sa mga comments and suggestions nyo. Salamat po sa mga encouraging words na patuloy pong nagbibigay sa amin ng kalakasan na magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan po ng gabay.
Yeah.
So hold on lang po kayo ha. Dalangin natin sa loob ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po mensahe, encouragement, rebuke, or reminders para po sa ating paglalakbay bilang mga Kristiyano sa mundong ito. Naku, kailangan, kailangan na po talaga natin ang mga reminders na ito para po tayo laging maging matatag sa Kanya.
<laughs>
Hold on lang po at wag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Amen. Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at mga makabagong mga mensahe. At hindi po lamang yon salita ng Diyos na ito'y patuloy na sa inyo'y hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin signs that you are working harder, <laughs> not smarter. Okay. So maaari daw po tayong magsimulang magtatag ng isang better, mas maayos at mas fulfilling na career ngayon. So bago pa mag-reach out sa inyong mentors o mag-brainstorm ng iyong 5-year plan, ang pinaka-best dyan, isurrender muna ang ating work sa Panginoon, di ba? Hilingin na gabayan tayo patungo sa role na umaakma sa kanyang layunin. At kagaya ng nabanggit ko kahapon, kung kailangan nyo po ng guidance, meron pong Career Direct, no po? At saka manatiling bukas tayo sa direction na ibinibigay niya. So kapag naging malinaw na po ang purpose ng Diyos sa atin o sa iyo, ang pagpangunawang ito ang magfo-focus ng efforts sa ating pangunguna upang ma-achieve ng higit pa sa ating na-imagine. Di ba? Sabi nga, more than we are expecting of. Ganun ang Panginoon gumawa. It's more than we are expecting of. Ayaw ni Lord na maging alipin tayo sa ating work, kahit ginagawa natin ito para sa kapurihan niya. Karamihan ng mga tao po nagtatrabaho ng todo-todo na nagdudulot ng burnout kahit sa kanilang katawan. At ang mga mahal sa buhay po nagpapahiwatig na kailangan ng magbago. So narito po yung unang sign na nagpapahiwatig na you are working harder instead of smarter. Una, your health suffers. So naapektuhan po ang ating kalusugan pag we are working harder, not smarter. So, kamusta ang iyong tulog? Sabi nga, nakakatulog ka ba ng 8 hours? O pabaling-baling ka sa buong gabi? Nakakadama ka ba na nakakapagpahinga ka sa pagising mo sa umaga? O nakakadama ka na mas worse ka today than yesterday? So ang pagod at kakulangan ng quality sleep ay surefire na indicator na ikaw o ako ay overworked. O di ba? Warning signs din ito na kailangang bantayan ang ating kalusugan. Ang kakulangan ng tulog ay kaugnay sa mataas na risk ng heart disease, stroke, diabetes, ay hindi pa po kasali ang impaired driving, di ba? At impaired decision making. Hindi mo kayang maglingkod kung ikaw ay may sakit at pagod na pagod. Kaya nga, dapat i-prioritize ang ating well-being kaysa sa ating trabaho. Aba, ayan na naman tayo, no? Tumpak na tumpak po yan.
Kapag hindi ka na nakakatulog ng 8 oras at laging pagod pa rin ang pakiramdam mo pagising ng umaga sa bawat araw, blunt as it may be, maaga kang mamamatay. Totoo yan. So, maging trabaho man to o maging ministeryo man dito. Ulitin ko yan, di ba? Natatandaan ko po, bago mag-COVID, ang mga speaking <laughs> engagements namin ni Pastor Ness patungkol sa topic na balancing work and family. Balancing work, family, and ministry. Ganyan lahat. Challenge na yon noon pa man, di ba? At dumating si COVID na nagbigay sa buong mundo ng kapahingahan mula sa iba't ibang challenges ng work at ng ministry. So nagkaroon ng panahon na makasama ang pamilya sa ilalim ng isang bubong, <laughs> di ba? Maraming mga conflicts ang na-resolve at marami ding pains na pinagdaanan bilang isang pamilya na lalong nagpalapit sa bawat isa. Maraming ding mga happy <laughs> memories dahil magkakasama ang buong pamilya. At ngayon po na bumabalik na naman tayo sa normal na buhay, nako, ayan na naman. Balik na naman sa mga workaholic at ministryholic mode. Kamakailan po, may nakausap ako na isang young professional, as in young professional to ha, na nag-request na ipanalangin siya para makakuha siya ng dream job o kaya ideal work niya ayon sa plan ni Lord. Alam niyo po, napakatalino ng lalaking ito at sobra pong pagmamahal sa kanyang mga magulang. I really love this young man. Maganda ang sweldo at posisyon niya sa mga dating companies na kung saan nagtatrabaho siya. Kaya lang, grabe din daw po yung accountability at may mga boss na walang pakialam sa health concerns ng kanilang mga employees. Ayon niyang sabihin, so tinanong ko yung nanay. So ayon po sa kwento ng kanyang ina, may meeting siya everyday tuwing 8 a.m. sa boss niya. Siyempre, bibigyan siya ng mga anong dapat mong matapos, anong gagawin mo. At gagawin lahat yung ipagagawa para ma-present niya uli sa sunod na araw. Pero sabi nga, pag ginagawa niya yon hanggang madaling araw niya gagawin. Tapos, ipipresent niya ng alas 8 ng umaga. So, ang katotohanan, hindi na siya nakakatulog sa gabi para lang magawa niya yung pinapagawa ng boss niya the following day. O di ba? Eh dahil health buff din tong young people na ito, nakita niya ginagawa silang slave sa kanilang work at walang concern sa kanilang well-being at health. Nag-resign siya doon sa unang work niya, nagpunta doon sa pangalawa, kasama ako sa prayer ng mga transfer niya.
Kaya lang ganun din daw. Ganun din ang boss niya, ganun din ang nangyayari. Kaya kahit malaki yung sweldo, nag-decide siyang mag-resign. In fact, sa totoo lang, maraming headhunters na kinukuha siya at may mga offers mula sa mga big corporations dito sa Asia at sa ibang mga bansa sa Europe. Pero ang concern niya yung kanyang well-being. Concern siya doon. Saludo po ako sa young yuppie na ito at pinagpipray ko na ibigay ni Lord yung tamang work para sa kanya. Kasi alam ko, naniniwala ako dahil he honors his parents, the Lord will reward him. The same concept din para po sa ating mga nasa ministry. Hindi naman po tayo si Superman o si Superwoman na lahat na lang po ng ministry ng church kailangang maging involved tayo. O kahit ano man pong invitation natin, tatanggapin lang natin. Hindi naman po ang dami ng ministry involvement ang magde-define ng ating spirituality, di ba? Kundi ang approval ng Panginoon. Alam niyo po, one thing we learned in life, kami ng mag-asawa, not to spread ourselves too thinly. Yung bang ang dami-dami nating involvement, pero nako-compromise naman natin yung ating effectivity at impact. Yun ang wag na wag natin gagawin. Don't be involved in so many, so many ministries na pati health natin maaapektuhan. Hindi yan ang tamang stewardship. Sa ministry, alam mo naman kung saan ka makakatulong effectively at may impact. At doon tayo mag-concentrate. Diba? God requires us to be good stewards of all the things He entrusted to us. Number one po dito, health. Yun po dapat. At lagi ko nga sinasabi, paano ako makakapaglingkod sa Panginoon kung ako'y may sakit? Dapat wala. Diba? So pangalagaan ng health. So mga kaagapay at kagabay, if you want to serve God longer sa workplace or sa ministry, take good care of your health. Yan ang number one priority. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Anak, tama yan. Okay, praise the Lord. Okay, ito po naman ang isinulat ko sa ating pagpapasimula sa palatuntunang gabay. Ang pagsusuko ng ating lahat-lahat sa ating Diyos na siya namang ating lahat-lahat, dahil siya ang in control ng lahat, ito ang susi ng kapayapaan. Kaya nga ang puso ang siyang dapat alagaan. Pag ang ating puso ay nasa tamang sitwasyon, makukontrol natin ang dila na parang apoy na tumutupok.
Mag-aral na po tayo. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Yes, mag-aral na po tayo. Opo, ang dila ay isang nagdidilang apoy na tumutupok. James 3:6. Para ring apoy ang dila, isang mundo na puno ng kasamaan na nasa katawan natin. Dinudumihan nito ang ating buong pagkatao. Galing sa impyerno ang apoy nito at sinusunog ang buong buhay mo at buhay natin. Abay, <laughs> grabe talaga yung dilang yan. Talagang tutupukin ka. And then pangalawa, delikadong dila laging naghahanap ng trouble. Delikadong dila laging naghahanap ng trouble. Kawikaan 17:20, ang masamang isipan ay hindi uunlad, ang sinungaling ay aabot sa kasawiang palad. That's right. So yung masamang isipan na iniisip ng tao para sa iba ay hindi uunlad. Ang sinungaling ay aabot sa kasawiang palad. Laging hindi maganda ang outcome ng mga masama at ng mga kasalanan. Pangatlo, ang masama ay laging nasisilo ng kanyang dila. Kawikaan 12:13. Ang masasama ay nahuhuli sa kanyang bibig, ngunit ang matuwid ay malayo sa ligalig. Wow, amen. Mga dubling katotohanan niya, katotohanan ng kasawian, katotohanan ng pagpapala. So, talagang dapat tayo'y mamimili. Hindi lamang yun. Ikapat, ang masamang tao'y laging masama lamang ang sinasabi. Ay siyempre, kung ano yung puso, kung ano yung natural niya, iyon ang lalabas sa kanyang bibig. Kawikaan 10:32, sa bawat pagkakataon angkop ang salita ng matuwid, ngunit ang salita ng masama'y parang liko-likong lubid. Ngunit ang salita ng masama parang liko-likong lubid na sa iyo'y bibigti. Kawikaan 15:28, ano pong sabi? Tinitimbang ng matuwid ang kanyang sasabihin, ngunit hindi na iniisip ng masama ang kanyang sasalitain. Once again, nakita natin ang katayuan ng matuwid at ang katayuan ng nasa masama, nasa kalikuan.
Kung kaya't ano ang solusyon? Kung ang dila ay bahagi lamang ng isang katawan na siya lamang nagbubukas o bumubugawas ng kung ano ang nasa puso, ay again, gaya ng sinabi ko, si Jesus ang kailangang maupo sa puso upang ang lahat ng kahayupan ng ating puso ay maalis at ang tunay na kabanalan ng Panginoong Jesus na siya ang Panginoon at tagapagligtas at Master ang siyang patuloy na naghahari upang sa gayon ang resulta ng ating labi ay kapurihan, kaluwalhatian at, kapurihan ng ating Diyos na iisang Diyos sa tatlong persona, Ama, Anak, Espiritu. Di ba, anak?
Opo, Ama.
<laughs>
Totoo po yun. Maging maingat.
Talaga. Mm-hmm.
Sabi nga, maganda yung example ng Pastor Ness dun sa message niya before. Sabi niya, kapag kape ang laman mo, pag natabig mo yon, kape ang lalabas. Kapag gatas ang laman, pag natabig, gatas ang lalabas. Kung juice man yon, pag natabig, juice ang lalabas. So, hindi issue yung natabig.
Mm.
Ang na-issue doon, ang issue doon, ano yung
Yung pinaglalaman,
nasa laman, di ba? At yun ang very, very true sa katotohanan ng, opo, sa katotohanan.
puso ng tao. Mm.
Kapag evil, talagang lalabas at lalabas yung evil.
Mm.
Pero makikita mo rin, again, you have to take, how would I say it? You always have to extend your space for grace. Kasi baka mamaya, may pinagdadaanan talaga. Ako, lagi ko yan nakikita kasi ako po, iba't ibang klase ng tao yung nami-meet ko sa opisina. Hindi lang sa opisina, kahit po sa klinika. Tapos makakapansin ka, marami, marami kang chismis <laughs> na masasagap dun lang sa mga senaryo ng mga pasyenteng pumapasok, di ba po? So may mga ganun. So magiging aware ka sa kinatatayuan nila. Pero ang magandang opportunity kasi kapag alam mong may challenge o kaya alam mo, lagi ko pong sinasabi sa mga staff namin na oh, mag-reframing tayo. Huwag niyong tingnan yan. Tingnan niyo yung ano yung pwede natin gawin para hindi natin sila mapapatulan. Di ba? Kasi kung papatulan natin sila, tayo rin yung bumababa sa level nila. Ganun po yun. So, natututunan natin na you go beyond that.
Mm.
Kung ma-hurt ka man, let it be. Kasi ang point doon, hindi ka naman ang nasasaktan. I mean, masaktan ka man, it won't affect you. It will always, boomerang eh, doon sa person na gumagawa nun sa'yo. So, ang maganda, tahimik ka lang, pag-pray mo, anong Anong tinuturo ni Lord. Kasi bottom line, ang magiging ending pa rin, behavior natin. How is our behavior? Ano yung character natin when it comes to that? Kasi lahat naman po tayo dumadaan sa ganyan eh. Di ba po? We can never please everybody. So lahat tayo, dumarating na may taong magki-criticize sa atin, may taong nakaka-misinterpret sa atin, may mga taong akala nila nag-a-assume sa ating mga actions, di ba po? Pero bottom line, ano yung response mo sa ganun? Kung ang character natin maayos, solido sa Panginoon, it will not ruin their character. At saka yung lagi ko nga sinasabi, it's hard to put a good man down. Kung mabuti kang tao, mabait kang tao, kahit ano pang chismis ang itapon sa'yo, hindi yun makakaapekto because you are surrounded by people and friends who know you very well. Kaya nga masarap din po talaga na meron tayong mga tunay na kaibigan around us na sila yung ating support group in every situation and in any situation. So, yun yung maganda. Yun din yung maganda na may mga D-groups tayo, may mga mentorship tayo na ginagawa, meron tayong mga activities na we are able to work together with other people para sila po yung patuloy na kasama natin. Sa mga kaibigan naman dyan na alam nyo yun na kadalasan kasi honestly, ang nasisira din in all of the scenarios, yung mga taong ding nagsimula, yung mga taong naninira din sa atin. So, hold on lang sa Panginoon, di ba? Huwag po kayo magpa-apekto dyan. Patuloy lang tayong manangan sa Panginoon. At the same time, take their criticism on a positive way and see, baka naman they may be right, no? Tignan mo rin kung ano yung sinasabi nila para it will also be our guiding points in whatever we need to change. But tandaan, behavior is very important. Character is very important bilang mga mananampalataya. So, maging maingat tayo.
Amen.
So, Dad, pray na po tayo.
Very good.
Okay, let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat. Ang tunay na basihan is our character in whatever situation we are in. Whether we are in our victory or whether we are in our defeat, the character holds on true. So Lord, ang dalangin namin, patuloy na yung pagbabago mo po sa aming puso, pagbabago mo sa aming mindset, pagbabago mo sa aming mga lips na sinasabi, pagbabago mo sa lahat ng yun, Panginoon, maging way to, Panginoon, to really transform us into your likeness.
Yun po ay aming dalangin.
Amen.
So Lord, salamat po doon. Salamat po sa mga katotohanan ito. Lord, today, pinagpipray ko po si Ron at saka si Marge Raymundo. Salamat po, Panginoon, sa kanilang buhay kahit nandun po sila sa Melbourne. Alam ko po, Panginoon, na ginagamit mo sila, pinagpapala mo po sila. Isama ko na rin po si Rick and Omega Raymundo. Dalangin po namin, gabayan mo rin po sila. Ganon din po si Pastor Tim and Christy Barrio Quinto. Mga mahal namin, Panginoong, mga lingkod mo dyan sa Melbourne, na patuloy, Panginoon, na ginagamit mo sa mga churches na kanila pong itinatag, inyo pong itinatag sa pamamagitan nila. So Lord, maraming marami pong salamat. Salamat din po kay Riza Santos. Thank you, Lord, for her life. Ganon din po kay Lawrence Nisay. Salamat po. Ganon din kay Amabel Santos Valdez. Lord, salamat din po kay Ate Lydia Kagalawan. Thank you, Lord, sa blessings na pinaabot niya sa akin. Thank you, Lord. It was such a joy to receive yung gift niya dahil I've been praying about it and I never realized siya yung gagamitin mo, Panginoon, for that. So Lord, thank you po. Salamat din po, Panginoon, patuloy na ikaw po ang siyang manguna. I remember to pray for Sir Manny and Ma'am Sara Magsino, praying for them, then their school, Panginoon. Dalangin po namin, gabayan mo po sila. Ganon din po, Panginoon, kay Kuya Ching at Ate Joy ng More Academy. Salamat po sa kanilang buhay, Panginoon. Patuloy na pagpalain mo rin po sila. Lord, marami po, naalala ko rin ang Amazing Grace School, ang Alethea, Panginoon, sa Bicol, lahat po ito mga Christian schools. So Lord, I pray na ikaw po ang siyang gumabay, manguna, mag-provide, Panginoon, dahil they are doing a very concrete transformational ministry sa mga kabataan at mga bata, Panginoon. So Lord, be with them, support them, and bless them, O God. So Lord, maraming marami pong salamat. At ang dalangin namin, ikaw po ang siyang manguna at gumabay sa bawat isa sa amin as we face today. At ang dalangin namin, we will continue to trust in your word and be victorious because of your word. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat dahil ang dila nga po ay talagang ano lang, parang broadcast way ng kung ano yung nasa puso. At nagpapasalamat naman kami dahil alam ng Panginoong Hesus ang problema. Kung kaya't kung siya'y tatanggapin sa puso, aayusin niya ang pusong ito at ang lahat nga po ng masasamang bagay ay iyong aalisin at ang magagandang bagay ang ilalagay mo sa puso upang mula sa puso bubukas sa bibig ang pagpupuri at pagluluwalhati sa iyong dakilang pangalan. Kaya Panginoon, yaon nawa ang patuloy na mangyari sa aming buhay sa araw-araw upang patuloy kaming maging daluyan ng pagpapala sa iba at kaluwalhatian ng iyong dakilang pangalan. Huwag po ninyo kaming lalampasan.
Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen.
So sa atin pong paglilingkod sa Panginoon, maging maingat, di ba? Maging maingat po sa ating sinasabi at patuloy po maging maingat din sa ating buhay, ha? Maging ilaw at asin tayo saan lugar tayo ilagay ni Lord. Maging sa workplace, sa family, sa community. Mas marami po tayong maaakit sa Panginoon. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba at niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po, kasama ang ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Broadtech at Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At si Jericho po naman kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.